Tingnan ninyo mga idol ang ginagawa sa mga Coast Guard China oh, sa ating mga Philippine Navy. Grabe. Pinalibutan nila tapos sinira nila yung bangka ng mga Philippine Navy natin. Yung isa natin nga sundalo mga idol, ito na siya ang naputulan ng hintuturo niya. Kaya tinulungan na siya mga kasamahan.
Ay, medyo.
Tingnan yung ginagawa sa China, grabe nakakabusado ni mga China. No, grabe na oh.
Stop! This is our territory!
Tingnan niyo yung isang China Coast Guard mga idol. May kinuha silang bag dyan sa ating Philippine Navy. Tingnan mo. Now, yung hinila oh. Baka ito na siguro yung mga baril. Bilabaril sa ating Philippine Navy.
Tropa natin yan?
Ata. Ayun, oh, humihila.
Hila ka lang. Putol yung daliri ni Sarge. Hmm? Sino? Yung nandun? Yung nandyan? Hindi, sa nabsog para parehas siya, no?
May palapon. Palo ng bato na ng bato.
Oo, binangga pa nila ating rubber boat oh.
Oh, puta, nagbabatuhan na, oh.
Grabe talaga kaabusado ng mga taga-China. Kawawa ang Philippine Navy natin mga ka-idol. Binubuli. Sinaktan pa. Grabe na tong China. Tingnan mo ang bangka sa ating Philippine Navy. Dinala nila sa layo. No, dinala sa malayo. Iniipit silang dalawang bangka. Ano kagaling yun?
Meron pa tayong may sasadsad na ano. Sige na. Total, tayo naman eh, merong ano, ngayon, sinasabi, baka naman careless tayo. Ay hindi, inaapi tayo eh. At ang mga mawawala sa atin, napakalaki.
Yeah.
Kaya sa akin, sa tingin ko, it is time, no more Mr. Good Guy. Binabanatan tayo ng what you call this, ng water cannons. Bakit hindi rin tayo gumamit ng water cannon? Tapos sila, ipambomba natin yung tubig ng Pasig River para magkaroon sila ng katutak na infeksyon. We cannot ask other countries to fight for us. We have to fight. We have to be willing to die also.
Yung mga gamit, yung mga gamit.
Napicturean mo yung ano, na video din.
Video, sir.
Wala picture?
Meron sa pagbana, sir.